Very present to help in times according in the books of Psalms 46 verse 1. The Lord is my refuge and strength. Yung Panginoon natin, kapatid, yung siya ang ating kanlungan at kalakasan. He is very present to help in times of troubles. Yun po, napakabuti po ang ating Panginoong Diyos. In Philippians chapter 14, kaya minsan sa buhay natin, kapatid, lahat po tayo nangangailangan po. Huwag lang tayo mag-alala, huwag lang tayo mangamba. Tungod kay ang Diyos, dili siya magpasagad kanato, igsoon. According in the books of Philippians chapter 4 verse 19, "My Lord will supply everything we need, our needs, according to His riches and glory." Kaya kapatid, huwag tayong mangamba. Yung mga ibon nga, hindi sila nangamba, kapatid, kaibigan, kung ano ang kakainin nila. Hindi nga sila nagtatanim. Tayo pa kaya, kaibigan at kapatid, mahal na mahal po tayo ng ating Diyos. Hindi niya tayo pababayaan kahit kailanman. He will be there to help you when we need you. Now, kailangan natin malaman, kapatid, na yung buhay na Diyos na sinasamba natin, buhay na buhay. Kahit kailan po, andyan po siya parati, handa po siya tumulong sa bawat isa sa atin. Yun po ang tatlong bagay na ating napag-aralan. Now, punta tayo, kapatid, in second question. How to walk with God? How to walk with God? Paano lumakad kasama ang Diyos? Alam ba natin, kapatid, kung paano lumakad kasama ang Diyos? Now, there are seven points for this morning that we need to discuss this morning. First thing is, let go of distraction. Before we can focus on God, we need to let go all worldly things that distract you from our relationship with God. Before po tayo makapokus sa ating Panginoong Diyos, may kailangan natin na isurrender sa ating Panginoong Diyos yung mga worldly na bagay, yung let's say for example, bawat isa sa atin po may pangarap po tayo. "Lord, hindi muna ako mag-focus sa iyo kasi pumanaw na ako ang aking mga pamilya. Lord, hindi muna ako mananampalataya sa iyo. Marami pa po akong gawin sa buhay."
This is not about the time, sabi ng iba, to serve to God. Lord, dili sa ko mo alagad nimo diha kanimo kay daghan pa ko mga pangandoy, gusto pa ko nga makahuman og eskwela, gusto pa di sa ko, Lord, kay wa pa ko makakita og loved ones.
Hindi laki mga god, baga ka Oo, gani. Kay mga sexy mo sa lalaki.
Saka na ako, Lord, manampalataya pag nakahanap na ako ng loved ones.
Pag magdagko to, okay? Ano?
It's not about time na hinihintay ng Diyos.
Pero diri, lalaki.
Ngayon na mismo, kapatid, kaibigan.
Ano ba? Natay
Let go of distraction. Before we can focus on God, we need to let go all worldly things that distract from our relationship with God.
Na
According in the books of Matthew chapter 6 verse 33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness.
iba yung ano. Tapos ano lang siya, pag sang 4K ba yun? Eh, nag-sale sila.
Sa bawat isa sa ating kapatid, marami po tayong desire in our hearts.
Hindi ka na ano pa
Lord, gusto ko ng ganito, gusto ako makatapos ng ito.
Tapos ito yan.
Walang problema, kapatid. Pag-unahin natin ang Diyos.
Ito mag-window.
But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you.
Pwede makabuko na
Yung pangako ng Diyos andyan, kapatid. We will never leave, no?
Wala violet.
Sabi niya, all these things shall be added unto you. Dapat, kapatid, kailangan natin malaman na importante na unahin natin ang Diyos.
Hindi mo na shampoohan na.
Kasi kapag inuna po natin ang ating buhay na Diyos, siya po ang bahala sa lahat.
Ayan, luto na po. Pritong sitaw.
We have a lot of desires in life. Yung desire mo, kapatid, ang Diyos ang bahala niya. Huwag kang mangamba, huwag kang mag-alala.
Maggulay tayo ng munggo, guys.
Kung yung mga desire mo hindi mo pa naangkin, because mayroong plano ang Diyos sa
With kalabasa and with kalamunggay. Ayan.
Ano ba sa birthday lang?
buhay mo, kapatid.
Para paganda ng buhay, makulay ang buhay sa gulay.
All we have to do is seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you.
Diba?
Now, second thing, read the scripture. Dapat po lahat ng mga tao, lahat po tayo, kapatid, kaibigan, dapat po marunong tayong bumasa sa banal na kautusan ng Diyos. Banal na salita ng Diyos. Kahit anumang relihiyon natin sa bawat isa natin, you know how to read the scripture, the power of the Holy Scripture of God. Dapat po marunong tayong magbasa. Kasi po, when we read the scripture, andyan na po, it set us free. Diyan natin malalaman yung kung ano ba talaga yung katotohanan, kung ano ba yung nasa loob ng banal na kasulatan ng ating buhay na Diyos.
Pero magkaiba man yung pangalan lagyan mo na. Nalin. Maynilad o kanang Meralco.
Kay si GR na may
According in the book of Joshua chapter 1 verse 3, natin pa sa Binisaya, ayaw kalimti ang basahon sa balaod.
Ah,
Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi. Then you will be able, prosperous and successful in your life. Paano tayo maging successful sa buhay natin, kapatid, pag hindi tayo marunong bumasa sa banal na kautusan ng ating buhay? Paano mag-grow yung spiritual part natin kung hindi tayo marunong bumasa? And I believe po lahat po tayo, mga kapatid at kaibigan, we have po our own Bible. Huwag po natin kalimutan yung basahin yung word ng ating Panginoong Diyos po. Read the scripture and meditate day and night. Sinasabi po dyan, day and night po dapat magbasa tayo sa kautusan ng ating Diyos.
Yes, kalabasa with okra and kalabasa.
Doon dito natin malalaman kung ano ba yung kagustuhan ng ating Panginoong Diyos na kanyang ipapagawa sa ating kapatid at kaibigan.
Of course, mango. Ayan. Lambot na yun.
Hallelujah, Jesus. Glory to Jesus. Read the scripture. Ikatatlong bagay po, intimacy with God through prayers. Dapat po lahat po na may buhay, dapat po marunong tayo magdasal. Because prayer is our intimate relationship with God. Hallelujah. In 1 Thessalonians chapter 5 verse 17, pray in all the time.
Tawag. 11:20, 11:25.
Pray in all occasion. Pray without ceasing. Prayer is the great armor to every one of us. The greatest armor po in our spiritual life. Malaking tulong po pag lagi tayo nagdasal. And we have our intimate relationship. Now, I just want to give an example this morning.
Na may tawag na.
Lahat po tayo, and I believe po lahat po tayo may gadget. Cellphone po. Yung cellphone natin, ayaw natin mawala ng load.
Kadalag bitchin, be.
Amen po ba? Gusto natin na dyan, may load tayo, unlimited talk, unlimited scroll, unlimited browsing.
Ha? 10.
Ganon din po sa ating Panginoon.
Unsa daw?
Dapat po, we have a full connection with God.
Bebe?
Yung cellphone nga, yung pagising natin, yun ang nauuna natin, kapatid.
Taps, dos, dos, dosin, do, dose.
Dapat yung mauna natin yung pag-pray sa ating Panginoong Diyos.
Dos, dose.
Lord, thank you for this morning. Thank you for life. Thank you for extension life. Ganon dapat, kapatid.
Kasi sa buhay natin, minsan yung inuuna natin, kukuha tayo ng cellphone. Titingin tayo,
Tada! Ayan.
ilan na ba yung mga likes ko? Ilan na ba yung mga followers ko? Kapatid at kaibigan, we have to understand that we have our intimate relationship with God.
Ha? Bitsin! Bitsin, be!
Intimacy with God through prayer. Saka lang ba tayo mag-pray kapag kakain tayo in morning, in lunch and dinner? Kapatid, and all that time po, dapat po tayo marunong tayo mag-pray.
Yan, tingnan natin, guys. Dapat na siya, guys.
Because prayer is powerful.
Ah.
Prayer is our greatest armor in life.
Uy, live yan?
We can cast the works of evil through the prayer, through the name of Jesus Christ.
Ayan, diba?
Yung pang-apat na bagay po yung ating pag-usapan, kapatid. Pay attention to sign from God. Pay attention to sign from God. Huwag muna tayo basta-basta magdesisyon, kapatid at kaibigan. Hingi po tayo ng sign from the Lord. Lord, dapat ko ba itong gawin? Dapat ko ba itong ipagpatuloy ko? Before tayo mag-move, kapatid at kaibigan, we ask, we pay attention to sign from God. Magantay tayo ng senyales sa ating Panginoong Diyos, saka natin gagawin. Kasi kapatid, kung ano man yung desisyon natin, ano man yung mga plano natin, si Lord pa rin ang mag-approve. He is the approve. Siya po rin ang mag-approve po sa lahat ng mga desisyon at plano ng ating gagawin. Kasi minsan sa buhay natin, basta-basta ta nag-desisyon, nagbuot-buot ta og desisyon sa atong kinabuhi. Pag panahon gani nga malagma ta, usay mabasol natin ang atong Diyos, ingon ta nga, "Lord, hindi mo ako sinamahan. Wala ko nimo giubanan." Yun, kapatid, dapat malaman natin, kapatid, pay attention to sign from God. Before we move, before we make action, before we plan, before we decision, antay lang muna tayo sa approval ng ating Panginoon. Pwede ba natin palakpakan ang ating buhay na Diyos? Five things. Obey God's command. Susunod tayo sa kautusan ng ating Diyos. From Old to New Testament, there are 613 commandments po. Yung nakasulat sa Bagong Tipan at saka sa Lumang Tipan po.
Gisaon din na una nimo na? Ha? Gisaon din una di ay? Sa Ha?
There are 613 commandments po.
Ay, ko ba sa rin siya?
Yung sinasabi dyan, bawal mangalunya, bawal mang-api, bawal
Makapaw nag-itis mo sa matugaran mo kay itis mo ba?
mandaraya, bawal pumatay, bawal magnakaw.
Nataw na tugulan mo.
There are 613 commandments in the whole scripture po, Old and New Testament.
Ay, na lang. Ano butang What?
Bawal po magmarites.
Yung kataya ba? Kaya sa Unsa na luto?
Yun po.
Luto na.
Oo. Nataya di ka na?
Yun ang kautusan ng ating Panginoon.
Kaya ang gawas ba wa ko kataya.
Nakadaog na ka na?
We have to obey God's
Ha?
Nakadaog na ka?
commandments. Kaya kapatid at kaibigan, you have to understand na kailangan natin
Swertres? Talaga?
Pang mama, diretso.
magbasa talaga sa Word ni God.
Remit.
Ha?
Pang mama, diretso remit.
Andun na, 613 commandments po yung ibinigay ng Diyos sa bawat isa sa atin.
Ah, sa dito pas doon o diri?
Yung guidelines ng Diyos na ibinigay sa atin na dapat
Cagayan, nakadaog naman ko.
Asa
Sa Cagayan
natin
ka sa
na, may
sundin.
Cagayan ka?
mo.
Obey God's command.
Asa ka sa Cagayan?
Morales, Extension.
Amen po ba? Hallelujah.
Asa Corrales?
Pang-anim na bagay na ating aralin ngayon, kapatid, seek guidance from the Holy Spirit.
Doon Gaisano, di ba? Loyong Gaisano?
Hanapin natin muna yung guidance ng Holy Spirit.
Hmm. Pero mo kung Cagayan.
Kato bang, kuan ba, Bigaloto ba?
Kaya sa minsan sa buhay natin, kapatid, hindi natin alam yung
Eh,
Isa mo gitos Cagayan.
mga bagay na hindi natin maintindihan.
ha?
The Holy Spirit will
Isa mo gitos Cagayan.
Tagrad para mo, ah.
teach us.
Ha?
The Holy Spirit will guide
Taga mo, ah.
Ah.
us.
Silingan, lumami.
According in the books of John chapter 14 verse 16 to 17, that Jesus said, I will ask to the Father na magpadala siya sa kanato magtatabang, which is the Holy Spirit.
Naman sila kuan, kanang, ano di ka kanang mga estudyante ba nga ito magtambay, milk tea, mga
Yung mga bagay na hindi natin
Ah.
recess, doon.
naintindihan, kapatid at kaibigan, the Holy Spirit po yung magbigay at intindi sa atin sa
Dito siya ga, kuan, dito ga,
Sila pang kalunggay
bawat isa sa atin.
ga manage, kaya
guys.
The Holy Spirit will guide
Lagyan natin ng
sa
us.
kalunggayan. O, diba?
Pila ka oras na mo?